Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang pagkuha ng Golden State Warriors kay Bruno Caboclo ngayong offseason. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang meron na naman nga na pong player na umalis ngayong araw sa Los Angeles Lakers. Base nga po mga katrop sa pinakahuling inilabas na balita ngayong araw, kasalukuyan na nga na pong magwo-workout sa koponan ng Golden State Warriors ang tinatawag na Brazilian Kevin Durant na si Bruno Caboclo na nagkaroon pa lamang ng napakagandang performance sa nakalipas na 2024 Paris Olympics. Sa katunayan, matapos nga po siyang magtala ng 33 points at 17 rebounds laban sa Japan, ay siya na nga po ang kauna-unahang player sa history ng Olympics simula taong 1972 na nakakuha ng at least 30 plus points at 15 plus rebounds sa isang laro. Sa madaling salita, napatunayan na nga po nito na malaki pa rin ang kanyang potensyal na siyang dahilan bakit kinuha siya ng Warriors para mag-workout sa kanilang kupunan ngayong offseason. Ngunit hindi rin naman nga po automatic na kasali na nga po siya sa lineup ng GSW, gayong kailangan pa rin nga po niyang patunayan ang kanyang sarili na deserve nga po niyang pumirma ng NBA contract. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang meron na naman nga na pong player na umalis ngayong araw sa Los Angeles Lakers. Katulad nga po ng napag-usapan natin mga katrops nung nakaraang araw, kompleto na nga po ngayon ang lineup ng Lakers sa pagkakaroon nga po nila ngayon ng 18 players. At binubuo nga po ito ng kanilang 15 players na merong NBA standard contract na kinabibilangan ni D'Angelo Russell, Gabe Vincent, Bronny James, Austin Reaves, Max Christie, Dalton Knecht, Jalen Hood-Schifino, LeBron James, Jared Vanderbilt, Cam Reddish, Anthony Davis, Rui Hachimura, Jaxson Hayes, Christian Wood at si Maxwell Lewis. Habang meron na rin naman nga po sila ngayong tatlong official na two-way player sa kanilang lineup na sina Colin Castleton, Armel Traore at si Blake Henson. And since nga po mga katrops kompleto na ngayong off-season ang kanilang lineup, ay wala na nga pong ibang choice ang kanilang mga dating player na umalis na lamang sa kanilang lineup matapos magtapos ang kanilang kontrata. At kabilang nga po sa mga napwersang umalis sa Lakers ay kinabibilangan ni Skylar Mays, Harry Giles at si Dylan Windler. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita, pumirma na nga po si Dylan Windler ng kontrata sa NBL team na Perth Wildcats, habang inaasahan nga na po na pipirma ng kontrata si Skylar Mays sa EuroLeague team na Olimpia Milano. Kaya as of now nga po mga katrops ay mukhang si Harry Giles na lamang nga po ang natitirang dating player ngayon ng Lakers last season na wala pang kumukuhang kupunan ngayong off-season.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.